Buhay po sa ating lahat mga kakwento. Welcome to Papa Jo's Vlog. Subscribe and follow nyo po ako. No? Malapit na natin ma-achieve yung ano, <laughs> one thousand followers. Tagal. But anyway, ang pagkukwentuhan po natin ngayon ay about investment. No? Hindi naman po doon sa ano, malalaking investment. Kailangan lang para lumago yung negosyo nyo ay nag-invest kayo. Invest with assets, not with liabilities. Mag-ipon lagi, uh, konti-konti, para mabili nyo yung mga uh, pangangailangan nyo sa inyong paninda. Just like today. So, let's go. Pakita ko sa inyo. Simple investments, hindi ko sinasabing malalaki. Katulad po nito, nagpunta ako sa junk. And then I found this ano, metal table. Maayos po siya. Linisan natin. And then, yan, seven hundred pesos. Uh, makapal na bakal. Magandang paa. Magandang brace. It's galvanized. Yon. So this is, I think, let me see. four by two feet to. Yon. Kaya ako papakita sa inyo yan, ikakabit natin dyan mamaya ang ating heavy duty kalan. Naka-step one tayo. Nilagyan natin ng ano, granite. May mga spare akong granite dito, tiles. Sumakto. So, tas pinunasan din natin yan ng used oil ng ano ba to, ng motor to avoid rust, no? Kasi nakatira tayo malapit sa dagat. So, ayan na, step one. Kabit tayo ng ating heavy duty kalan. Let's go. Pili tayo ng ating heavy duty kalan. Most of the people tawag dito heavy duty kalan. Pero ang pangalan din nito ay cast iron stove. Cast iron, mabigat. And then, ang tawag ko dito ay uh, three rings, no? Kailangan ko kasi para sa mabilisang pagluto ng lumpiang gulay. Three rings, one, two, and three. Okay? And then, aralin nyo na lang. Ay, ay, ito yung sa gitna, pinakamaliit na control, as I know. Ito yung sa middle ring. And then, ito ay ang sa outer ring dito. So, this is uh, air, air intake outtake adjustment. Kapag ka madilaw ang inyong apoy, kailangan blue, kundi mangingitim lahat ang inyong kaserola, kawali, and walang magandang heat na pino-provide yung orange na ilaw. Dapat blue. And then we bought this for one thousand six hundred. Our cast iron or heavy duty kalan.
Tayo of course ng regulator and then ng hose. Oh, Italy pa daw, no? Um, mura lang, ang dami kasing Chinese store, ang daming offers, ang daming brands, ang daming model. So this is two hundred pesos as I know. And then one fifty yata ito. So three hundred fifty, kompleto na yung ano mo, hose and regulator. Tara, kabit na natin. So here we go. Ito, direkta do sa granite patong, hindi pwede, dudulas. Ito, um, box lang, karton. And then ito, lagyan ng kahoy sa ilalim kasi mabigat tong hose. Pakita ko. Pag hindi nyo yan nilagyan, aalog-alog yan. Diba? So kailangan lagyan ng kahoy sa ilalim itong brace. Ay, itong brace. Itong ano, lever ng ano, gauge ng gas. So mission accomplished, stable na siya. Let's go. Match ang talyasi na malaki. Kung walang alog. Tingnan natin ha. Sayad ba? So, I think it's perfect. Walang alog. Firm, ayan, inaalog-alog natin. Wala, firm, no? So, ayan. Saktong-sakto. Then, let's try natin magluto. Um, hinugasan natin tong talyasi. Ano ang magiging problema? Hindi naman problema. Marami itong ano, bungi sa mga side. Isa, ah, ayan. Dalawa, at matatalas. Natin pa natin ah. Ikot, ikot, ikot. Dalawa lang naman. So, um, madadali kayo niyan. Sometime, tignan nyo kung paano yung katalas, no? So, bago nyo gamitin yan, make sure safety. Madali lang naman. Uh, file lang. Wala akong tigahawak. I-file lang natin, ha? Here we go. So, wala na siya. Pinatay ko na lahat ng ano, talas ng sides para hindi tayo makadisgrasya, no? Kasi nagmamadali tayo lagi magluto. So, safety first, no? Kasi pagka may nasugat yan, and then mas malaking abala yan. Naka-harm pa tayo ng ibang tao. Or tayo. So, let's go. Taob na natin, patuyo natin, and fire check tayo sa ating cast iron stove. Bukas ng kalan ay counterclockwise. Yan. So, fire check tayo. Let's see. So, fire check tayo. Mahalaga pag meron kang um, heavy duty kalan ay ang long stem lighter. Yun. So, let's go. Dito tayo sa gitna.
Ayun po. Masyadong malakas. So, less natin. So, kung mapapansin po ninyo, papansin naman eh, no? So, ang, ang apoy ay asul. So, dito na lang tayo mag-focus sa ring. No? Madali nyo naman maano eh, matandaan yun sa switch. So, dito naman tayo sa middle ring. Pwede nyo naman ilakas na yan eh. Sunod-sunod naman yan eh. Usually po kasi pag may nakapatong na kalan na dyan, hindi ko na nilalight yan ng lighter. Hinihipan ko na lang. Isa pa. Yan. Ang ganda po nito. Itong kalan na to. Perfect ang apoy. Ayan po. Malakas na apoy. Hinaan natin. So, super perfect po, no? And then, outer ring. Yan. Tignan nyo po yung outer ring, oh. May konti siyang orange, no? So, adjust natin yung ano, yung air intake. Ayan na po. Na-adjust ko na po. Pipihit nyo lang, kaliwa kanan, hanapin nyo lang, ha? Okay na yan. So, ito po yung sinasabi ko. Ito, kaliwa kanan. Testing natin. Ito ay naka-full, ano, malayo. Outer ring yan, ha? Isasagad natin papunta doon. Not much effect naman po. Uh, maganda na po kasi apoy na. Ayan po, nag-orange siya konti. Dahil nakaangat. So, loose na lang natin to. So, yung gitna, wala na kayo ganong kailangan adjustment. Pagka perfect na yung apoy, no need for adjustments. Okay? Yun, luto tayo. Dati, apat na salang ako eh. So, ngayon, tignan natin kung kakayanin ng isang salang. Kaya tayo ang mantika. Round kawali. So, let's go. Pasang luto na to. Ang unahin natin luto ay ang tatlong dangkal nga pala to ah. Ang lapad. Tapos hanggang dito. Oh. Isang three kilos kamote. Diba? Bilis. Thank you Lord. Sa provision mo. Init agad. Dati tagal nito eh. So, napakaginhawa magluto. Bilis. Konti-konti lang. Ang dami nito. Apat na lutuan to dati. Ngayon ay isa na lang. Konti-konti. Dami niyan. Tamo, ang laki na nung binili namin kawa ha. Buti na lang.
So, yun. Medyo na-overwhelm tayo. Hirap haluin. Kasi apat na luto to eh, no? Pinagsama-sama natin. So, next time, yung dalawang luto, half-half lang.